Hello everyone! Ayan, balik po tayo kay Ate Susan. Kasi may naipangako tayo kahapon. Nadadalhan natin siya ng trapal and gatas at saka pagkain niya and biscuit. Ayan, so dinalhan na po natin. Salamat po sa ating miners. Thank you so much kay Ma'am Malu Martin. Thank you so much po and kay Ma'am Teresa Mamawang. Salamat po. At tayo po ay mayroong pinambili ng ating mga dadalhin kay Ate Susan. Ayan. Salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube.
Pinag-iisipan pa Luna ba? Trapal pa.
Luna nga yan. Yan po yung pangako niya na Luna. Luna, trapal, bahala na po kayo dyan.
Ano sila sa Ate Susan?
Ay, nandyan siya sa labas.
Tahimik. Mamaya mag-iiyak na naman yan. <laughs> Mauna ka.
Umiiyak po yan ay. Pag yung ano, pag yung dalaw, umiiyak yan. Tingnan natin kung anong ginagawa. Ang tahimik naman.
Tahimik ba?
Tahimik sa kanyang bahay. Baka po natutulog.
Baka wala dyan.
Ay, ayan oh, nakasilip. Tingnan niya guys, oh. Nakasilip siya.
Ay, salamat na maray na totoo.
Ha?
Walang po na. Salamat ah. Kala ko hinambugan nindo ako.
Ano po?
Kala ko hinambugan nindo ako.
Ala, kay hindi man kami hambog.
Oo, salamat na maray ha. Oo, nagpapa... Iya, ang baga din si Balay.
Wala po. Kami lang po dalawa.
Dai, duman sa opisina niya.
Ay, wala po. Patay mo po muna radyo mo ha. Tayo ay ma-vlog. Ano po? Ano po ang sabi mo?
Naghahambog ka sa kuya Arog si sabi niya, dadaranda ako itong solar, ito maganda laki.
Ah, <laughs> Busy na po yun.
Lagi man nag-igdi.
Hindi na natin nakikita.
Oo, Na nag-igdi ka.
Trapal po, paano natin ilalagay?
Ay, hindi, mahanap akong Oo.
Malagay. Eh, kain po muna tayo. May dala kaming pagkain para sa'yo.
Sige.
Palabok. Gusto mo pong palabok?
Masarap yun.
Ayan, may dala po kami.
<laughs>
May dala din kaming cheese pandesal.
Iyo?
Opo.
Ay, salamat mo. Saan ito naman?
Yan po si Ritz, kasama ko po uli.
Ritz, halika na. May kausap baga?
Oo, kausap po niya yung cellphone niya. Yan po kasi nakikipag-usap sa cellphone, si Ritz.
Ah. Ritz, halika na.
Salamat na maigi ha.
Ay, welcome po.
Wala lang akong plato.
May dala po kaming plato.
Hirap ako.
Labas ka na po, dito tayo kakain, oh. Sabayan mo kami. Kala daw po niya ay ano, hinahambugan namin siya. Yung nagsisinungaling kami.
Kala ko baga, sinambugan mo ako, ang palang talagang totoo yun.
Hmm.
Online. Sa aking YouTube. So, isa din po kayo guys sa mga nakatulong.
Yeah.
Wala kayong maupuan.
Sige lang po.
And then,
<clears throat> Maupo ka na po.
ayun po.
Hmm.
Pasalamat po ako kay Mama.
Ayan. Thank you so much again, my Ma'am Malu Martin and my Teresa Mamawang. And sa lahat po ng miners natin, salamat po. At yung ating pong ibang kinikita, ayan, nagagawa na po natin ngayong mag-charity. Sabi ko nga po ay hintay-hintay lang, mag-iipon pa kami para sa aming pang-charity.
Richard, ka na.
Ano po?
<laughs> Sinabihan ko duwang beses nagbagyo, mayo man lang nagsiring. Kaya naanggot siya sa kuya ni nagpaalam baga. <laughs>
<laughs> Nagalit daw ako sa kanya. Hindi po ako nagalit sa'yo.
Oh,
Ano lang po ako, busy. At opo, busy.
busy ka ito.
Kaya hindi ako nakabalik kaagad.
Kahit baga alat ha. Ning kahit baga sa pagpaalam sa kuya ni Rhoda, ni hindi man lang nagpaalam sa
Oh.
Masama yung loob sa akin.
<laughs>
Bakit, bakit, bakit?
<laughs> Hindi daw ako nagpaalam sa kanya.
Sabi ko, dalawang beses nagbagyo, wala man lamang sa akin nagpunta.
<laughs>
Ala, kawawa ka naman.
<laughs> Oo.
Hindi ka pinuntahan ni Rhoda.
Kala mo, baraklas yang gabos lahat ang mga ano ko.
Kawawa ka naman, Nay.
Masama pala yung loob sa akin at hindi daw
Mabuti ka. Sabi
Hindi ng
po napuntahan.
ko, oy Rhoda, ay Rhoda, halat na.
bubong.
Hmm.
Rich, sabi ko, nagbagyo man lang.
Upo. Mm.
Kahit isang, yan, wala naman.
Mm.
Kaya ako nag-iiyak ko noon, kala ninyo. Ah.
Kawawa ka naman, Nanay.
Tapos umalis si, di may kasama biyang lalaki, dalawa lang sila, ano, nagpunta dito.
Mm. Oo.
Hayaan mo na, Rhoda.
Dito po ako upo sa trapal.
Ah, oo, sige, kayong dalawa.
Opo, dito tayo upo at dito tayo kakain. Ano po?
Mm.
I-ano natin.
Ilalatag natin yung trapal.
Salamat, Rich. Mabuti nga, nagtotoo kayo. Kala ko, <laughs> kala ko ambog kayo.
<laughs>
<laughs> Talagang tinuturo ninyo.
Hala, uy.
Kala mo, talagang nagtuturo yung kahit siya, ha?
Nay Susan, kagabi, kasi maulan.
Ito po yung aming
Wala,
Sabi ko,
dala.
kaya,
sana po hindi po kayo basain dahil ano, yung nakita ko po kahapon sa vlog ko, butas po yung yero dito sa kabila. So kita ko na po yung langit, yung liwanag. Kaya sabi ko,
kahit doon, oh.
Ayan po, dala namin.
sana ano, hindi nag-ulan para kahit papaano itong aking luna na Pinangako sa inyo is agad-agad kinabukasan dadalhin ko.
Pagkain.
Naalala ko po kayo ay kaya nag-alala po ako na sana hindi man umulan dito.
Ibo.
Salamat rin sa Rhoda, ha?
Ibuka daw natin. Ibuka. Oh, welcome po.
Talagang tinutuo ninyo.
Opo.
Nakakapaiyak pati.
Bakit po kayo? <laughs> Ba't po kayo na
Iyo kahit kayo, noon, kahit kayo siguro, maiyak kayo.
Boss, ibuka mo daw.
Kahit gabi, naiyak talaga sa akin.
Mag-picnic tayo dito.
O yan, may picnic.
Malaki-laki baga itong lona na ito.
Kahit si Rex, Kahit si Rex, talagang tutulo-tuluan ako.
Ha?
Ay, ang sarap maupo.
Tuluan kayo. Eh, di na kayo matutulo ngayon at bago baga itong lona, oh.
Oo.
Ayan.
Oh.
Upo na rin.
Ay, ang sarap maupo, lupagi.
<laughs>
Ang saya-saya naman ni Ate Susan.
Ang saya-saya ko kasi hindi ninyo ako hinambugan.
Hindi daw siya hinambugan. Hindi daw siya hinambugan. Oh, ito yung biscuit and gatas na promise namin.
Ay, thank you very much. Oo. Thank you very much, ha. Nagpapasalamat ako sa inyo at dinala ninyo ako nito. Uy, tinitinda karon ni ban manamit ano?
Ah, kape.
Oo.
Gusto mo yung kape ni Kuya Bal?
Oo, kasi nakakapagaling ba ito.
Ay, siya. Oh.
Oo.
Baka po may gustong mag sponsor ng BSM Coffee kay Ate Susan.
Wala lang akong pera eh. Mm-mm.
Bibili po tayo BSM Coffee.
Yan, kala mo noon pa, yan lang ang alaala ko lalo na.
Ang oh, eto, sa'yo na lang tong duster ha.
Salamat ha.
Tingnan mo po kung bagay sa'yo.
Bagay na bagay ay.
Bagay na bagay.
Siyempre. Mm.
Ganda. Isuot mo nga po yan. Magpalit ka na po at birthday mo ngayon.
<laughs> Ay, mo na.
<laughs> Tuwan-tuwa siya.
Ilalagay ko lang ito dito, ha?
Sige po, opo. At tayo magpipiknik. Maghahanda kami ng pagkain.
Oo.
Ayan. Magbihis ka na po ha. Yan ang...
Hindi ako mabihis. Isusun ko lang.
Ah, isususun mo lang. Oh, sige na.
Oo.
Mainitan kayo.
Hindi naman. Sanay ako pag malamig.
Sakto. Ay, bagay sa'yo. Tama, bagay. Ganda. Bagay, pati kulay. Nagbumata ka po, bumata. Kulay pink.
Bumata kahit na yung kaibigan ko, ginupitan pati ako.
Kaya nga na, bago gupit po kayo ah.
Oo, kahit sa paa ko,
Yun nga napansin ko kanina, oo.
Ay, oo, pati kuko.
oo, kaya lang wala na akong islipa.
Ay, wala ka pong sleeper.
Lang, kaya lang hindi ako sa inyo nagsasabi at nakakahiya naman baga.
Malay niyo po may magbigay sa inyo ng sleeper. Bago linis ang kuko, oh. Sino po naggupit ng kuko nyo?
Yung kaibigan ko.
Kaibigan mo.
Mm.
Siya. O, ito t-shirt po ito, t-shirt.
Ay, isususung ko yan lahat.
Wag na po, wag na. Diyan na po yan sa inyo.
Salamat.
Gagamitin niyo po ito pag, ano, pampalit-palit niyo, pambahay ba?
Oo.
So, maghahanda po tayo ng pagkain.
Ay, salamat na maigi.
Ito ka na.
At hindi tuwa ako at nakita ko na naman kayo.
Ano yun?
<laughs> Ganyan, ganyan ang pag, ano, magpunta kayo dito at nalulungkot ako. Kasi butas, ano, yan ato.
Mm.
Pero pag nakikita ko kayo, masayang masaya. Halos maalis kalungkutan ako.
Hindi na mabutas ang atop at may luna na baga. Malaki pati yan, hanggang dulo po yan, hanggang doon yan.
Iyo, ay salamat na
Opo.
Maghahanap daw siya ng maglalagay.
maigi. Ha? Maghanap na lang ako rin maglalagay kung sino man kaibigan kong maglalagay.
Maghahanap ka po. Marami man niyang kaibigan, opo.
Ano?
Mm.
Kaya lang, dahil hindi ako makapunta doon sa ibaba kasi ganito nga ni namamatay ko.
Kapag po may pumunta ditong kaibigan mo, sabihin mo po na ibilagay dyan, ha?
Oo.
May nadalaw man baga po sa iyo dito.
May nadalaw.
Kasi ako di naman ako pwede ako maglagay niya, baka mahulog ako, malaki ako. Baka mabalian ako.
Mamaya,
Pandesal po yan, cheese pandesal.
ay, dalawa ang nakuha ko.
Okay lang po yan. Sa'yo na po yan.
Kahit ilan po, sige na.
Kahit ilan. Ayan.
Nang mabusog kayo.
Ay, sige, kain
Ayan po.
Kain tayo, ang
tayo.
Merienda kami dito.
sarap po.
Merienda.
At pandesal tayo, guys. Ano na to, lunch at saka snack namin ni Rhoda. Sabay-sabay na ito ay <laughs> busy ang people.
Ito natin yan.
Natutuwa talaga ko sa inyong dalawa kasi hindi ninyo ako hinambugan.
Hello, grabe. Natutuwa daw siya.
Nagpapasalamat ako dito sa dalawang ito at hindi naman ako hinambugan tulad nun unang-una.
Mm.
Unang-una baga Rhoda. Ano?
Hayaan mo na po yun. At yun po ay busy.
Oo nga. Kaya lang pwede kong ikwento.
Ay, wag na po. Wag na pong ikwento.
Awag.
Ang mahalaga po, nandito kami.
Kain na.
Oo, masayang masaya ako.
Opo.
Pasalamat tayo sa blessing ni Lord, oh.
Thank you, Lord.
May pagkain tayo, mabusog-busog tayo.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Kain na po.
Mm, di ba?
Masarap pa rin.
Mm.
Masarapan si Nay Susan.
Siyempre.
Sarap na po.
Mainit ano, bagong luto.
Dakilang Pasasalamat ko sa inyong dalawa.
Malasa siya, guys. Malasa.
At hindi ninyo ako hinambugan. Kala ko hinambugan. <laughs> Hinambugan ninyo ako ampalan. Hindi.
Hindi po kami naghahambog. Kaya lang po hindi kami nakakabalik.
Ah.
Kasi pag minsan marami kaming ginagawa. Naghahanap pa po kami ng jowa. Wala man kaming mahanap.
Hindi na kayo maghanap do, jowa. Ta, kung tamad pa, kayo ang mahihirapan tulad nung nakuha kong jowa. Tinarget ko bagang matandang kasi tamad.
Ay siya, di hindi na kami maghahanap.
Kaya ay sabi, ako pinagang ano dun sa mga kaibigan mo. Pero sabi ko ayaw ko.
Sige, kain po tayo.
Wait lang, parang hindi ko nalak yung...
Sabi mo po may nagpunta dito kaninang kaibigan mo. Nilinisan ang kuko mo.
Oo, magang maga.
Very good.
Halika na, anya, at gugupitan kita.
Mm.
Pagsasabi, si Bal pinagangyang ko sa TV, wala na kako dito si Balo. Tapos si Kuya Baga itong pamangkin garo o kapatid.
Mm. Sino po?
Si Marta, ano?
Ah, si Berta po.
Ah, si Berta.
Mm. Hindi mo na po.
Naririnig ko sa kape.
Mm.
May pampa.
Pinapakinggan mo po.
Pero pala ko, nang masira yung radyo ko. Hindi na.
Mabuti po may radyo ka na uli.
Kuyan lang yan sa akin, pasubli lang.
Pahiram.
Mm.
Kain tayo.
Tayo.
Kain po tayo. Dito po kami. Oh.
Oo.
Pwesto.
Tipong unan. Ano pong hinihigaan mo doon?
Ay, wala. Ay, hinihigaan ko karton.
Ay, karton.
Kasi, Rhoda, itong sakit ko bagang itong sinabi ko sa inyo, dalawang maitim, isang yung puti.
Hmm.
Iwukang baga ka itong mga kahanip.
Ay siya.
Kaya ang ginawa ko, sinunog ko na lang dyan. Kaya ngayon,
Gusto.
Wala pala siyang unan. Ba't di niyo sinabi sa amin na kahapon?
Mm.
Kahapon ba, Dang?
Mm.
ay, ayaw ko magpasabi kasi nahihiya ako.
Gusto mo pong unan.
Kumot.
Ay, pwede.
Banig.
Kasi ako, tingnan mo, malambot na. May mga hanip na.
Ay, tapon mo na yun. Papalitan natin bago.
Gusto ko na nga ning itapon, kaya lang ay wala pa man.
Mm.
Walang kapalit pa.
Walang kapalit.
Unan, kumot, yung malambot na banig.
Banig. Anong gusto mo pong banig?
Kahit ano?
Gusto mo yung kalagimay? Kalagimay ba tawag doon?
Ay, hindi ko alam kung anong tawag na ano.
Yung ano, yung paborit.
Yung ginagawa,
Parang,
Oo.
yung parang sinusulsi, ayun ba?
Mm. Yung, kasi ganun yung paboritong higa ng mga matatanda. Hindi daw yun mainit.
kahit ano.
Mm. May single nun eh. May nakikita ko sa bayan. Or gusto mo, pom.
Kaya lang ay nakakahiya naman sa inyo kung yun ang kayong
Ay, nahihiya ka po. Pag-iipunan pa po namin pati yun. Mga isang taon pa po kami <laughs> magtitinda pa po kami. Para pag may bumili sa amin, bibilhan ka namin ng foam, bibilhan ka namin ng, ano pa ba yung request?
Hmm.
Baka, uy.
Ay, unan, kumot.
Unan, kumot.
Ay, yung unan kumot, kaya na namin yung ibigay kasi may mga sobra-sobra kami yung unan kumot. Yung foam, yan po yung pag-iipunan pa namin ha. At saka solar. No po?
O, solar.
Pag-iipunan po
As in,
Maganda yun.
namin.
madilim siya dito pagkagabi, Dang.
Mm.
Ako lang ang sulusuro dito kahit lagi
One
Ano po yung, ano nyo, ginagamit nyo na ilaw?
flashlight.
gasira.
Ay, oh, may gasera yan.
Tapos may yun bagang ibinigay sa akin nun sa ibaba.
Mm.
Nakita mo na gano'n.
Magkano ba ang solar?
Hindi ko alam.
May 1.5 ano?
Hindi ko alam kung magkano ang solar.
Tapos baga, Rhoda, yung radyo mo nasira na.
1.5 yata. Ang radyo ko po. Ah, nasira na. Matagal na rin po kasi ay.
Ay, inumin mo.
Kaya pag hindi kayo
Tubig.
Asan?
hindi kayo napunta dito, ako'y nag-iiyak.
Sa sasakyan.
Baga kasi nalulungkot ako.
Wala kayong kausap.
Wala. Mabuti nga pag nadin dito kayo, napunta kayo dito, may kausap-usap ako, nagampatawa kayo. <laughs> Natutuwa naman ako kasi
Kausapin mo po minsan yung aso mo.
eh, mamaya ano, ba hindi yan sa akin, kay Mark yan, dyan sa bahay na yan,
Ay, ah. Pag nagsalita yan,
patay ka.
<laughs>
Kala mo pag aso ay nagsagot sa iyo, patay.
Ay, gano'n.
Kaya hindi ka mo yung magkakausap sa aso.
Aso. Ay siya.
Eh, bakit naman sa bahay? Kinakausap ko yung aso ko.
Oh.
Ay, hindi ka nan.
Hmm?
Oo nga.
Hindi ka mang sanay kasi na pinsang akong ganun.
Hmm?
Nagsagot yung aso. Maya, maya na patay ba?
Eh, bawal pala kausapin ng aso. Oh, ito po may tira pa kaming ano.
Ah, ang daming bawal pala.
Cheese pandesal.
Naku, ewan ko sa'yo, Lingap. Hindi tayo bati pag-uwi sa bahay.
<laughs>
<laughs>
Huwag mo nang kakausapin si Lingap.
Hindi kita kausapin, Lingap. Adobong atay balon-baluna pa naman niluto ko sa'yo. <laughs>
Iyan, nasarapan si Ate Susan.
Aso ba kayo yan dala-dala ninyo? Sorry ha.
Ay, okay lang po sa iyo naman na po yan. Maganda pala yung mga ganyang damit kay Ate Susan, no? Hanapan natin ng mga ganyan.
Mm-mm. Tambakan natin to ng ano. Pero dadalan muna natin to ng unan, kumot,
Oh.
Hindi. Sisirain lang yan.
Kaibigan.
banig.
Si mga damit ko nga na ay sinira.
Sinisira po.
Nino?
Akin na po, akin na po, akin na. Buksan ko. Yung kaibigan daw niya dyan. Ay, hindi niya kaibigan ah. Yung duwin, ay yung kulay itim daw.
Natutuwa nga ako pag nandito kayo.
Sa'yo na po ito, oh. Cheese pandesal.
Ano yan?
Para may ano ka sa gatas.
Busog ako.
Very good. At nabusog. Ano po, naka-birthday ka na?
Nag-birthday pa lang ako ngayon.
Ay siya. Yan po ang birthday.
Ano kasi yun eh, palabok.
Pansit kasi, kaya sabi niya naka-birthday na siya.
<laughs> Pansit.
Oo.
Kaya naka-ano na siya. Naka pang birthday.
Sa akin na ito.
Opo, sa'yo na po yan.
Iwan na namin yung lona, Nay Susan.
Ito po.
Oo.
Abala na po kayo magpakabit.
Hoy, hindi ka magtawag sa akin kasi wala akong anak.
Ay, wala kayong anak.
Wala akong dalaga, pero may nagkaasawa na nga ako, pero wala akong anak.
Kaya ang itatawag namin sa'yo,
Kaya sila,
Ano po
ate lang.
ate lang.
itatawag namin? Ah, ate.
Mabuti nga kung mayroon anak ako.
Mm-mm.
Kahit tumawag kang nay o kaya.
Mm.
Yan.
Siya, bye-bye na po ha.
Bye.
Bye-bye na po.
Oo, salamat na maray ha.
Opo, ano, kayo na po magpasok niyan.
Sige po. Talagang hinatid lang namin yung ano, lona.
Oo.
At pagayong.
Bye-bye po.
Bye-bye.
Tiklopin na natin.
Susan! Ayaw magpatawag yung Lona. Tuloy na kami!
Yan, sige po, bye-bye.
Oo. Bye-bye, salamat.
Welcome po.
So, ayan po mga kalingap, at muli nating napasaya si Ate Susan. Nadalhan natin ng gatas, biskwit, and pasalubungan natin ng palabok. O nag-birthday na daw siya kasi nagpansit na. And ayun yung ating ano, pinangako na trapal para sa kanya. Thank you so much po sa lahat ng nanood ng aking video. Salamat po sa lahat ng sumusuporta. Bye-bye po! Ayan, thank you so much kay Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog Kalingap Rab. Bye-bye! God bless us all.